Nagpaplano na ba kayo ng mga babaunin ninyo para sa inyong summer outing kasama ang inyong pamilya o barkada? Maaari ninyong mabili ang inyong mga babauning pagkain sa Kadiwa ng Pangulo sa Elliptical Road sa Quezon City. Alamin natin ang presyo ng mga prutas at gulay sa Kadiwa kay Bel Custodio Live. Vel?
Rise and shine, Dayan. Ngayong summer, simulan nyo nang planuhin ang mga babaunin para sa summer outing. Kung murang pagkain ang pag-uusapan, dito yan mabibili sa Kadiwa ng Pangulo Store sa Elliptical Road, Quezon City. Ilang paalala ang ibinibigay ng mga nagtitinda para panatilihing sariwa ang mga hilaw na pagkain na babaunin sa outing. Importanteng unahin ng kainin ng mga pagkaing madalas mapanis o madaling mapanis katulad ng gulay. Payo ng nagtitinda, baunin ang mga gulay na hindi madaling masira sa biyahe, kagaya ng patatas, sayote, repolyo at pechay bagyo. Sa hilaw na karne naman, ilagay ito sa cooler kung ibabiyahe. Lagyan ng maraming yelo ang cooler at huwag itong itapat sa arawan. Ilabas lang ang mga karne kung iihawin na ito. Dapat nang hugasang mabuti ang mga pansahog bago magluto. At syempre, huwag kakalimutang isama ang tubig sa inyong babaunin, lalo na't mainit ang panahon. Para sa presyo ng gulay, mabibili ang talong ng eighty pesos hanggang one hundred pesos kada kilo depende sa klase. Ang ampalaya ay one hundred twenty pesos kada kilo. Ang patola ay eighty pesos kada kilo. Ang upo ay thirty-five pesos kada piraso. Ang sitaw ay twenty-five pesos kada tali. Ang kalabasa ay forty-five pesos kada kilo. Ang okra ay one hundred forty pesos kada kilo. Ang carrots ay ninety pesos kada kilo. Ang broccoli ay ninety pesos kada kilo. Ang pechay bagyo naman ay forty-five pesos kada kilo. Ang sayote ay forty pesos kada kilo. Ang lettuce ay one hundred twenty pesos kada kilo. Ang gabi ay eighty pesos kada kilo. Ang sayote or ang kamote ay sixty pesos kada kilo. Ang kamatis ay fifty pesos kada kilo. Ang kalamansi ay sixty pesos kada kilo. Ang red onion ay seventy pesos kada kilo. At ang white onion ay fifty hanggang sixty pesos kada kilo depende sa laki. May mga prutas din na panghimagas, katulad ng suha na mabibili ng one hundred ten pesos kada kilo. Ang mangga ay ninety hanggang one hundred fifteen pesos kada kilo. Depende ito sa laki. Ang pakwan ay fifty pesos kada kilo. Ang honeydew ay eighty pesos kada kilo. Ang saba ay twenty-five pesos kada kilo. At ang lakatan ay eighty pesos kada kilo. Nagbabase ang presyo sa layo ng inaangkatan nito, pero mas mura pa rin itong mabibili sa Kadiwa kung ikukumpara sa presyo sa merkado. Direkta kasi itong inaangkat mula sa mga magsasaka sa Pangasinan at Nueva, Is- o Nueva Vizcaya, kaya mas mura itong ibinebenta sa masa. Ipinropromote din ng Kadiwa ng Pangulo ang mga produktong gawa ng small entrepreneurs, kagaya na lang ng mga chips na gawa sa garlic, luyang dilaw, carrots, banana at tahong na pwedeng ba- baunin sa biyahe.
May mga organic food supplements at hygiene products din na itinitinda. Alinsunod ito sa B B M o Kadiwa ng, ng Pangulo na Big, Better and More na mas pinalawak na bersyon ng Kadiwa program. Hindi na lang sektor ng agrikultura at consumer ang matutulungan, pati na rin ang lokal na ekonomiya. Araw-araw bukas ang Kadiwa Store dito sa A D C Building simula eight A M hanggang five P M. Pero i-assist na rin kayo kung nais niyong bumisita ng mas maaga. Balik sa'yo, Dayan.
Yan, puntahan na po natin ang Kadiwa ng Pangulo. Maraming salamat, Bel Custodio.